Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang anim na mapaminsalang epekto ng plastic na deboteng tubig sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. eight ounce na baso ng tubig bawat araw. Ang madaling tandaan na eight by eight na panuntunan ay ang karaniwang rekomendasyon ng mga eksperto sa kalusugan kapag tinanong kung gaano karaming tubig ang kailangan nating inumin para manatiling malusog. Iyon, sabi nila, ay ang perpektong halaga upang panatilihin ang average sa iyo sa tip-top mental at pisikal na kondisyon. Ngunit kung ang iyong paghahanap para sa pinakamainam na hydration ay nakikita mong umaabot sa mga plastic na bote ng tubig, kailangan mong maging maingat. Narito ang anim na mapaminsalang epekto ng plastic na deboteng tubig at mga plastic na bote ng tubig na sa halip ay pipilitin mong abutin ang gripo o filter. Una, maaaring makapinsala sa iyong kalusugan ang mga lason na matatagpuan sa mga plastic na bote ng tubig. Bakit masama para sa iyo ang bote ng tubig? Dahil sa paglipas ng panahon, ang mga kemikal sa mga plastic na bote ay tumutulo sa tubig. Sa sandaling nasa iyong daluyan ng dugo, ang mga mapanganib na lason na ito ay naiugnay sa maraming kondisyon sa kalusugan tulad ng pinsala sa atay at bato at kanser sa suso at matris. Bagamat hindi gaanong nakakapinsala, kahit na ang mga bote na walang bisphenol A o B P A ay hindi ligtas. Marami sa mga compound na ginagamit sa kanilang pagtatayo ay katulad na mapanganib sa kalusugan ng tao. Bukod pa rito, karamihan sa mga plastic na bote ng tubig ay gawa sa plastic na kilala bilang P E T o polyethylene terephthalate. Sa mas mainit na mga araw, maaaring magsimulang maglabas ang P E T ng nakakalason na antinemy sa tubig. Pangalawa, ang pag-inom sa plastic bottled water ay maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang. Kung ikaw ay nasa isang health kick upang bawasan ang iyong baywang, maaaring gusto mong tingnan ng mas mabuti ang iyong packaging ng pagkain at inumin. Ang pagtaas ng timbang ay maaaring isa sa mga nakakagulat na nakakapinsalang epekto ng mga plastic na bote ng tubig, ngunit ang pag-angkin ay naback up ng kamakailang siyentipikong pananaliksik. Ang isang ulat na inilathala sa Environmental Science and Technology Journal ay nagpakita na ang ilan sa mga sangkap na matatagpuan sa mga plastic na ginagamit para sa mga bote ng tubig ay maaaring magbago kung paano pinamamahalaan ng iyong katawan ang taba at dagdagan ang iyong kabuuang bilang ng mga fat cell, na may makabuluhang epekto sa mga tuntunin ng iyong kabuuang timbang. Pangatlo, maaaring umiinom ka ng microplastics sa bottled water. Ngunit, ang mga plastic na lason ay hindi lamang ang mga panganib ng mga plastic na bote ng tubig.
Ang microplastics ay maliliit na particle ng plastic na inilabas habang unti-unting nababasag ang iyong bote at ito ay pumapasok sa iyong katawan habang umiinom ka. Ang mga ito ay maaaring mukhang hindi nakapipinsala sa laki, ngunit ang microplastics ay ipinakita na nagdudulot ng pinsala sa mga selula ng tao at maaaring maipasa mula sa mga ina patungo sa kanilang hindi pa isinisilang na mga anak. Nakababahala, ang regular na araw-araw na paggamit ng mga plastic na bote ng tubig ay maglalantad sa iyo sa mga antas ng microplastics na sapat na makabuluhang magdulot ng pinsala. Pang-apat, ang iyong plastic bottled water ay hindi kasinlinis ng inaakala mo. Ang pag-access sa malinis at malusog na tubig ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit regular na bumibili ang mga tao ng plastic na deboteng tubig. Ngunit huwag magpaloko. Ang mga imahe sa iyong deboteng tubig ay maaaring magbigay ng impresyon na ito ay nagmula sa isang malinis na bukal ng bundok. Gayunpaman, sa katotohanan ay napakaliit ng pagkakaiba sa pagitan ng karamihan sa mga deboteng tubig at yaong nagmumula sa iyong munisipal na supply. At ang iyong supply ng munisipyo ay napapailalim sa mas mahigpit at madalas na pagsubok bago ito umabot sa iyong baso. Sa mga lugar kung saan ligtas na inumin ang tubig mula sa gripo, ang mga panganib sa kalusugan ng plastic na deboteng tubig ay maaaring mas malaki kaysa sa anumang pagkakaiba sa kadalisayan. Panglima, ang mga plastic na bote ng tubig ay pinapatay ang marine wildlife. Hindi lamang ang iyong kalusugan ang dapat isaalang-alang kapag pumulot ka ng isang plastic na bote ng tubig kundi ang buhay ng libo-libong nilalang sa ilalim ng dagat. Ang plastic ay pumapasok sa ating karagatan sa katumbas ng isang kargada ng truck ng basura sa isang minuto. Ang dami ng basurang ito, kabilang ang milyon-milyong plastic na bote ng tubig, ay may malalang kahihinatnan para sa marine wildlife. Noong twenty eighteen, isang sperm whale ang natagpuang nahuhugasan sa Indonesia na may higit sa thirteen pounds ng plastic sa tiyan nito, kabilang ang mga plastic na bote. Higit pa rito, habang ang mga plastic na bote ay itinatapon at ibinabaluktot sa tubig, nabibiyak ang mga ito, naglalabas ng maliliit na microplastic na particle na pagkatapos ay natutunaw ng isda at tumatagos ng malalim sa marine ecosystem. Pang-anim, ang mga disposable water bottle ay nakakasira sa kapaligiran. Higit sa labimpitong milyong barrels ng langis ang kailangan upang matugunan ang pangangailangan ng U S para sa plastic na deboteng tubig bawat taon, na bumubuo ng napakalaking carbon footprint para sa isang produkto na maaaring lumabas sa iyong gripo. Kasabay nito, walumpu't anim na porsyento ng mga disposable na bote ng tubig sa U S na karamihan ay gawa sa lubos na nare-recycle na P E T ay napupunta sa mga landfill kung saan inaabot ng apat na raan at limampung taon bago masira.
Habang ang pagre-recycle ng iyong disposable na bote ng tubig ay mas mahusay kaysa sa pagtatapon nito sa basura, pitong porsyento lamang ng mga plastic na bote ng tubig ang nire-recycle sa ibang mga bote. Ang pag-alis ng kanilang paggamit sa kabuuan ay magiging isang mas mahusay na pagpipilian. Tamang isipin mo na dahil sa pinsala sa kapaligiran na maaaring idulot ng mga plastic na bote ng tubig, dapat nating gamitin muli ang mga bote sa halip na itapon ang mga ito. Ngunit, ang pagre-refill ng mga plastic na bote ng tubig ay may sariling panganib din sa kalusugan. Kapag mas maraming ginagamit ang isang disposable na bote, mas maraming kemikal at lason ang tumatagas mula sa plastic papunta sa tubig. Sa paglipas ng panahon, ang mga carcinogenic substance tulad ng B P A at D two ethylhexyl phthalate o D E H P ay maaaring magtayo sa iyong daluyan ng dugo at magdulot ng malubhang problema sa kalusugan. Bukod pa rito, ang mga gasgas at chips sa malambot na plastic ay maaaring maging mga lugar ng pag-aanak ng bakterya. Habang ang hugis ng maraming bote ay nagpapahirap sa masusing paglilinis. Bagamat malamang na hindi mo maramdaman ang marami sa mga mapaminsalang side effect na ito na umiinom mula sa isang plastic na bote ng tubig, kung regular mong inaabot ang plastic sa iyong gripo, mag-ingat. Naiipon ang mga lason at microplastics sa iyong katawan sa paglipas ng panahon, kaya ang paulit-ulit na paggamit ng mga plastic na bote ay maaaring magdulot ng malaking pinsala. Mas mainam para sa iyo at sa kapaligiran na i-recycle ang anumang mga plastic na bote na pagmamay-ari mo at ipagpalit ang mga ito para sa magagamit muli na mga metal. O kaya, punuin lang ang isang baso mula sa gripo habang ginagawa mo ang iyong araw.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.